Lods, ito na kay Diwata. Dito kami kay Diwata Pares Overload. Diba? Napakaraming tao. Diba? Daming tao. Haba ng pila. Tapos, magpipila kami nito, three hours to, bago makakain. Grabe daming pa- pila, no? Haba. Ayun, yun. Nasa loob daw si Diwata, mga lods. Nasa loob. Ito yun, ito yung pala, mga lods, oh. Diwata Pares Overload. Dito lang, nakapunta na kami dito, lods. Ang problema, haba ng pila. Ang haba ng pila. Yun, oh. Hmm, hmm. Oh, di ba? Ano? Kakain tayo? Ano? Mga kasama ko. Oh. Haba ng pila, abot natin siyam-siyam dyan. Parami na parami yan. Mamaya yan, gabi.
Gilid na isok, may nanguhuli yata rito ng motor.
Ha?
Uy, may an!
Yun mga lods, ito na. Ang problema, ang haba ng pila mga lods. Doon yun ang ano, doon ang doon yung ano, buwanga, ito yung buntot. Ito mga lods, oh. Yan oh, tapat. Yung tapat niya, parisan din. Grabe, dinudumog pa rin ng tao mga lodi. Grabe si Diwata. Hmm? Dumadami na oh. Walang ano ah, walang celebrity ah, ano. Wala ano. Anong araw ba yung pumunta si ano, si Alex?
Madaling araw.
Hindi araw din yun?
Walang ganang tao. Hindi naman yung sila pupunta ng ganito. Magulo yung. Magulo nga daw, kasi kasi yung pangalan niya. Pero din yun din na babae.
Diba mga lods? Oh. Yan, di ba? Oh, kay Diwata yan. Pares Overload. Hindi tayo makakain ito, haba ng pila. Ito yung kasama ko. Wala, tayo makakain tayo dito. three hours. Hindi makakain, no? three hours. Hmm. Ito yung tapat, oh.
May ayuda, ten thousand. May pira dito, ten thousand ang isa. Ay, hindi pala. Kay Diwata pala. Obe Pares Overload. Yun o. Mga lods. Ah, grabe naman tao. Yun na naman, grabe oh. Ang kadami tao. Mamayang gabi yan, madami pa yan. Yung dito, pakho yan.
Yeah.